Hi guys! Kamusta? My last video ay noong July. At ngayon, September, ay merong naganap sa amin. At ito ay ikukwento ko sa inyo. Okay, kararating ko lang guys, galing sa palengke at meron akong binili. Ipakita ko siya sa inyo. Ayan guys, ang aking binili. Okay, ituloy ko ang kwento ko sa inyo. Kaninang umaga, mga 4 a.m., ito nangyari. Natutulog pa ako guys, nang bigla akong may narinig na malakas at ako ay nagulat. Bumangon ako at hinanap ko yon. OMG! Yung pala, yung lavatory namin sa banyo ay bumagsak at nadurog. Hindi ko na lang siya napicturan kasi antok pa ako. Kaya hinayaan ko na lang. At alam niyo ba kung bakit bumagsak? Yung anak kong malaking tao ay nag-CR at nakakita ng gagamba. At sa takot sa gagamba kasi may phobia, hinabol niya ang gagamba at pinatay. At doon pumunta ang gagamba sa may lababo at kanyang pinukpok ng malakas ay medyo mahina na ang lavatory at luma na. Ayun, nabasag. Kaya guys, wala akong choice. Pumunta ako pagkagising, pumunta agad ako at bumili ako ng bagong lavatory. Kaya, humanap din ako ng tuberong gagawa. Ngayon, papakita ko sa inyo mamaya habang kinakabit ng tubero. Kaya guys, see you later! Guys, dumating na ang tuberong magkakabit ng bagong lavatory. At after an hours, ipapakita ko sa inyo kapag nagawa niya. Okay guys, see you later! In a few hours later guys, napalitan na ng tubero ng bagong lavatory ito. At eto, okay na. Masaya din naman ako at napalitan kahit by accident. Okay guys, this is it. And bye-bye. Thank you for watching.